Andi Eigenmann, nahuli ang panloloko ng asawang si Philmar Alipayo. Nahuli ni Andi Eigenmann ang asawang si Philmar Alipayo na may ibang babae matapos niyang makita ang mga mensahe sa cellphone nito. Agad na kumalat ang balita sa social media at naging usap-usapan ng publiko. Marami ang nalungkot at nadismaya, lalo na ang kanilang mga tagahanga. Ayon sa ilang sources, matagal na umanong may hinala si Andi, ngunit ngayon lamang siya nakahanap ng matibay na ebidensya. Sa kabila ng isyo, nananatiling tahimik si Andi at hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag. Samantala, si Philmar ay hindi rin nagsasalita tungkol sa kontrobersya. Maraming netizens ang naghayag ng suporta para kay Andi at sa kanilang mga anak. May ilan namang nagtatanong kung magpapatuloy pa ba ang kanilang relasyon. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon, patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.